Yo, what's up mga idol? For today's video ay siyempre papunta tayo sa pistahan. Alam nyo naman mga idol, sunod-sunod ang pistahan sa bayan namin. <laughs> Kaya busog na busog na naman ang mahilig pumunta sa pistahan. <laughs> Kahit nga kasalan mga idol, hindi ko na pinapalagpas. Kasi ang goal ko ngayon mga idol ay tumaba. Kasi marami kasi nagsasabi mga idol na mas pogi daw ako pag mataba.
Gago!
So dahil nga mga idol pista dito sa Barangay Buklod, baka naman yung mga taga Buklod dyan, pag dumaan ang video na to sa Facebook nyo, huwag kalimutan mag-follow at siyempre subscribe, share, comment at pusuan mo na yan mga idol, baka pusuan pa ng iba yan. <laughs> So nandito na pala tayo ngayon mga idol sa Barangay Buklod. Tingnan nyo naman yan mga idol, oh. Nakikita nyo ba yung covered court na yan? Diyan ako tumambay ng Dispiras kasi pinapanood ko yung mga nagsasayawan. Tara mga idol, ikutin muna natin ang Barangay Buklod. Siyempre, uunahin natin dito sa kaliwa kasi Buklod pa ito. Yung mga idol, oh, I love Barangay Buklod. Ito na mga idol, dito na tayo sa kaliwa mga idol. Pupuntahan natin to mga idol para mabidyo natin ang bawat bahay-bahay dito. Tingnan nyo naman mga idol, oh. Busog na busog na ito sila Pugi, oh. Ayos, sana all. Susubukan natin mga idol na dumaan dito mga idol yun, oh. Happy Pista Barangay Buklod. Yun, no. Sana meron magtawag sa atin dito kasi nagugutom na ako eh. <laughs> Bale, 4 PM na pala ako mga idol pumunta dito. Yun, oh, kasi dinaanan ko lang ito mga idol. Galing kasi ako sa ibang bayan. Kaya naisipan ko na videohin na kasi pista rito. Yun mga idol, oh. Ayos na ayos mga idol, ano. Yung iba, lasing-lasing na mga idol. Sana all. Happy happy.
Buklod, Buklod pa dyan dahil ako na.
Pag pinakapuro na po, ako na, babae na po yan.
Babae na.
Pinakalas na harong niya po yan sa may tao kami yan. Buklod pa ito.
Tingin, diretso man. Ay, bago pala. Tapos ito, diretso mo Buklod. Buklod, Buklod na pala.
Sa ano, may pag
Ah, hanggang Buklod naman.
Lulusungin na natin ito mga idol kasi baka nandito na yung hinahanap natin. Baka naman, baka mayroon mag-aya sa atin dito mga idol kasi nagugutom na talaga ako eh. Siyempre, pista naman ngayon, libre yan. Pista magbayad. <laughs> Yun mga idol, oh. Nako mga idol, wala na pala dito mga kabaybay mga idol. Kaya liliko na lang tayo mga idol. Yun mga idol, oh.
So liliko na tayo mga idol kasi nandun sa kabila yung mga kabahayan. Kasi dito walang mag-aaya sa atin dito eh. Puro to mga palayan eh. No? Kaya dadaan na naman tayo doon sa kabila. Baka nandun yung hinahanap natin. At alam nyo mga idol, kunti na lang ang nakikita natin ng mga tao kasi pauwi na sila eh. 4 PM na kasi mga idol. Tingnan nyo naman yan mga idol oh. Pero kung pumunta tayo siguro dito mga idol ng mga maaga pa, eh siguro marami tayong makikita na mayroon mga bit-bit, mayroon naka-plastic, punong-puno ng adobo. <laughs> Kaya pwede natin siguro hingian sila kung sakaling mayroon na, no? So ayun mga idol, palabas na tayo dito sa highway mga idol. So siyempre, tatawid tayo at pupunta tayo sa kabilang kalye. Titingnan natin doon mga idol kung anong sitwasyon doon. Yun mga idol oh, nakikita niyo ba yung nakasulat doon sa may covered court? I love Buklod. Ito na mga idol oh. Liliko tayo dito sa bandang kanan mga idol. Yun oh. Dadaanan din natin mga idol. Itong daan na to papuntang eskwelahan. Yun oh, sarap ng kwentuhan nila ate dyan oh. At siyempre ito, sarap ng tagay-tagay nila parikoy. Ayos. Liliko na tayo dito mga idol kasi medyo malayo na naman tayo at saka wala na rin kabahay-bahay dito banda. So para makita natin yung pinakadulo mga idol. So ayun mga idol, Happy Pista Barangay Buklod.